Ayan si Dana. Otosang. <laughs> Oh, kawaii. Huh? Ayan, ito yung black beans. Tsaka meron tayong konting gabi dito. Oy, hindot na. Mo ni ang black beans na to, guys. Ang harvest ani niya is karong December pohon. Okay, mo ni ang before. Og ay, mo ni ang after. Mo ni ang before. Aday, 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 aday. Lagpot man ang mga yuta. Sakit man maigo sa nawong. <laughs> Okay. Mao ni ang after, wala pa nabungkal sa tunga. Ug mao ni ang before, guys. Okay, inana ang proseso sa atong black beans. Hala na, naibot ni Dana. Naigo. Kasayang. Ay, green, green. Mo ni ang atong black bean, guys. Og ah, mo ni ang among sa silingan nga black beans. Wala pa medyo na atiman niya kay busy pa siguro si silingan, no. Mo ni ang after. Kaya, ah, libog jud ko mo ni ang before. Nya, human pag buldoson mo ni ni ang after. Ana ang proseso niya, guys. Mo ni ang atong luma dinhi sa kabukiran. Green kaayo. Gabi, perting dako ah. Natay gamay gabi diri, guys. Kay nga atong daghang gabi na dito, guys. Uto ada atong gabi, guys. Una pinakadaghan natong gabi. Amo na nga atong gabihan pud nato na dinha. Nagawatak-watak ang atong kayutaan. Sagikan ta sa trabaho. Lami to isuroy sa kasabahan. Layo man to oy. Hindi gud layo. Tamad lang jud ko. Ay, kasamok sa atong kamera oy.
Okay, babay na tanda na. Babay dana. Gambate kudasai. Ato mo choto shite sanju pong agate ne. Kay alas sais kwarenta naman guys, mga alas siyete hayag pag yun ni hantod alas siyete trenta hayag pag yun siya no. Mm, before eight siguro na siya musaka. Sa tuwa wala na, nangatulog ng people. Kami dinhi nag-uma pa. Okay, bye-bye dana.